안녕하세요.
Okay, pakinggan niyo to ha. 안녕하세요. Subukan natin ulit ha. Dahan-dahan lang. 안녕하세요. Isa pang beses. 안녕하세요. Ayan, yan po ang katumbas ng hello o magandang araw sa Korean. Welcome sa ating munting aralin kung saan promise matututunan ninyong ang inyong pinakaunang Korean conversation. At yung salitang yan, yan ang pinakaunang-una ninyong dapat tandaan.
So, game na ba tayo? Ito yung mga pag-uusapan natin. Simple lang, promise. Mula sa unang pagbati, tapos paano magpakilala, paano magpaalam, at may bonus pa tayong mga super useful na salita para sa pang-araw-araw. O, di ba? Tara, simulan na natin.
Sige, unahin na natin yung pinaka-basic pero pinaka-importante sa lahat, yung pagbati. Ito kumbaga yung susi para mabuksan ang anumang usapan. Tandaan nyo lang tong dalawang phrases na to at boom! May maganda na kayong first impression.
Okay, eto na yung unang magic word. Pakinggan nyo mabuti ha. 안녕하세요.
Ang ibig sabihin niyan ay hello, good morning o good afternoon. So napaka-versatile niya, 'di ba? Pwede mong gamitin kahit anong oras. Ito yung standard at magalang na paraan para bumati. Pakinggan natin ulit yung bigkas ha. 안녕하세요.
Okay, ngayon, kayo naman. Sabayan niyo ako. Ready? 1, 2, 3. 안녕하세요. Perfect! Galing!
Okay, so pagkatapos mong magsabi ng hello, ano naman kaya ang isasagot? Ito yun, ang magalang na tugon, mannaseo bangap-seumnida.
Ito ay nangangahulugang nice to meet you o ikinagagalak kitang makilala. Ito yung perfect na isagot ninyo kapag may bago kayong kakilala. Pagkatapos mismo ng 안녕하세요. Pakinggan niyo ulit ha. mannaseo bangap-seumnida.
Sige, isa pa para talagang matandaan natin. Sabayan niyo ako. Dahan-dahan lang, okay? mannaseo bangap-seumnida. Ayan, galing!
Okay, so marunong na tayong bumati. Anong kasunod? Siyempre, yung pagpapakilala. Paano mo nga ba sasabihin kung sino ka? Tara, alamin natin.
Okay, eto yung secret weapon natin, ang salitang imnida. Isipin niyo to na parang tuldok sa dulo ng sentence. Ito yung itudugtong natin sa pangalan mo o sa nationality mo para sabihing ako ay, sa formal at magalang na paraan.
Napakadali lang talaga ng formula niya. Kuhanin mo lang yung noun, yung pangalan mo, halimbawa, tapos ididikit mo lang sa dulo ang imnida. Ganun lang kasimple. Noun plus imnida. Yun na yun.
Okay, try natin. Halimbawa, ang pangalan mo ay Mark. Yung 저는, ang ibig sabihin niyan ay I o ako. So, bubuun mo siya ng ganito. 저는 Mark imnida. Pakinggan niyo mabuti. 저는 Mark imnida. O, ngayon, subukan niyo ngang gamitin yung sarili ninyong pangalan. Isa pa, 저는 Mark imnida.
Okay, paano naman kung sasabihin mo kung taga saan ka? Ang salitang saram ay nangangahulugang tao or person. So kung taga-Pilipinas ka, sasabihin mo, 저는 필리핀 사람입니다. Pakinggan natin ng dahan-dahan ha. 저는 필리핀 사람입니다. Kita nyo? Ang pattern, bansa, tapos yung salitang saram, at sa dulo, syempre, yung imnida. Galing!
Ito na yung medyo tricky pero super interesting na part. Sa Korean pala, yung pag-goodbye, iba-iba. Nakadepende siya kung sino yung aalis at kung sino yung maiiwan. Cool, di ba?
Ganito lang yan. Kung ikaw yung maiiwan sa isang lugar at kausap mo yung paalis na, ang sasabihin mo sa kanya ay 안녕히 가세요. Tandaan niyo yung 가세요 parang go. Ngayon, kung baliktad naman, ikaw yung aalis, ang sasabihin mo sa taong iiwan mo ay 안녕히 계세요. Yung 계세요 naman parang stay. So, 가세요 for the person going at 계세요 for the person staying. Gets?
Alright! Para mas lalong lumakas yung ating Korean skills, dagdagan natin ng tatlo pang super importanteng salita. Ito yung mga maririnig at gagamitin nyo halos araw-araw. For sure.
Unang-una, para magpasalamat, ang sasabihin mo ay 감사합니다. Pakinggan natin mabuti ha. 감사합니다. Isa pa, sabayan niyo ko. 감사합니다. Yan ang pinaka-common at formal na paraan ng pagsabi ng thank you. Paano naman kung kailangan mong humingi ng paumanhin? Sa formal na paraan, sasabihin mo, 죄송합니다. Pakinggan nyo ha, 죄송합니다. Ulitin natin ha, 죄송합니다. Tandaan nyo yan.
At ito, isa sa mga paborito ko at talagang magic word, 괜찮아요. Bakit? Kasi pwede mo siyang isagot sa thank you at pwede rin siyang isagot sa sorry. Ang ibig sabihin nito ay, it's okay, it's alright, oh, no problem. Sobrang useful, di ba? Pakinggan nyo ah. 괜찮아요. Ulitin nyo. 괜찮아요. Isa pang beses. 괜찮아요.
Okay, team! Ayan, kumpleto na ang ating starter pack. Ngayon, para mas tumatak talaga sa isip natin, i-review natin lahat ng natutunan natin. Ready?
Okay, ito na ang lahat ng binuo natin kanina. Pakinggan natin ng mabuti, isa-isa ha. Unang round. 안녕하세요. 만나서 반갑습니다. 저는 pangalan mo, 입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 안녕히 가세요. 안녕히 계세요. 감사합니다. 죄송합니다. At 괜찮아요. Galing! Okay, isa pang beses para mas kabisado. 안녕하세요. 만나서 반갑습니다. 저는 pangalan mo, 입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 안녕히 가세요. 안녕히 계세요. 감사합니다. 죄송합니다. 괜찮아요. Perfect!
Ayan, nasa inyo na lahat ng kailangan nyo para simulan ang isang simpleng usapan sa Korean. Ang tanong ngayon, paano mo ipapakilala ang iyong sarili? Subukan niyong praktisin yan mag-isa. Huwag kayong matakot magkamali. Ang importante, sinubukan nyo. Ang galing nyo!
다음에 또 만나요.